Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Sinasabi ko sa inyo, sa mga isinilang, wala pang lumilitaw na higit na dakila kay Juan Bautista. Ngunit ang pinakaaba sa mga taong pinaghaharian ng Diyos ay dakila kaysa Kanya. Mula nang mangaral si Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng Diyos ay nagdaranas ng karahasan at inaagaw ng mararahas. Sapagkat ang mga propeta at ang kautusan ay nagpahayag tungkol sa paghahari ng Diyos hanggang sa dumating si Juan. Kung maniniwala kayo, siya ang Elias na darating. Ang may pandinig ay makinig." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes sa ikalawang linggo sa panahon ng pagdating at atin pong ginugunita ang kapistahan ni San Juan de la Cruz, tinuturing na pantas ng simbahan. Sa ating pong ebanghelyo sa araw na ito, muli pinapaalalahanan tayo ng katotohanan na hindi tayo ang Diyos. Hindi tayo ang makapagliligtas. Hindi mo maililigtas ang iyong sarili, hindi mo maililigtas ang iyong pamilya, hindi mo maililigtas ang bayan. Walang sino man sa atin ang paniniwalain mo ang iyong sarili na ikaw ang Mesiyas. Kapag sinabi kasi Mesiyas, yung feeling natin tayo yung Savior, tayo yung pag-asa, tayo yung makakapagpaahon, tayo makakapagpagaling. Hindi tayo yun. Diyos yun. Kaya nga sa unang pagbasa natin na narinig mula sa pahayag ni Propeta Isaías, ang Diyos natin ay Diyos ng lahat ng posible. Yung mga imposible ay kayang-kaya niyang gawing posible. At tandaan natin na hindi tayo ang makakapag-provide ng pangangailangan ng bawat isa, kundi tanging ang Diyos. Di ba? Ang Diyos, o sinasabi nga natin, siya ang provider natin.
Yung disyerto, pwede niyang patubuin doon ang puno, pwede niyang pabukalin ng tubig kahit saan, kahit saan niya ibig. So tanging ang Diyos ang may kapangyarihan na gawin ang mga ito. Tanging ang Diyos din ang nagpadala at magpapadala ng tagapagligtas para tayo iligtas. Malinaw po ba? Yan. Kasi minsan nagkakaroon tayo ng messianic complex. Pag sinabing messianic complex, yung feeling nga natin tayo yung magaling. Na kapag nawala tayo, paano na sila? Yan, yun yung messianic complex. Eh, ang totoo naman, kahit mawala tayo dito sa mundong ito, magpapatuloy ang buhay. Pero yung pinapakilala nga sa atin ngayon, no, si San Juan Bautista. Si San Juan Bautista, kahit na magaling siya, no, katulad ni Jesus, magaling siyang magturo, may mga followers siya, may mga naniniwala sa kanyang ipinapahayag na magsisi sa kasalanan. At malinaw kay Juan Bautista, no, na hindi siya ang tagapagligtas. Siya ay tinig lang. Yung identity niya, malinaw yun eh. Kasi yung pag ang isang tao nakakagawa ng mga bagay na, no, na para bang maganda, magaling, nakakalimot na hindi siya yun. Hindi dahil sa kanyang galing, kundi dahil sa Diyos. Kaya yung iba na natitempt na panghawakan ang kapangyarihan na ibinigay o nakuha niya. Kasi nga, feeling niya, siya ang makakapag-ahon. Siya ang makakapagpabago sa bayan. Nasaan ang Diyos? Nawawala ang Diyos sa picture kasi kaya ko naman, ako lang. Dito, no, sa mga susunod pang mga araw, papakilala pa sa atin itong si San Juan Bautista at ang iba pang mga magiging kabahagi sa paghahanda. Kaya nga, ahead, no? Ipinanganak ng una si Juan Bautista. Nagpakilala sa una, pero siya rin ang nagturo na yun ang kordero, yun ang nag-aalis ng kasalanan. Kung si San Juan Bautista nagbibinyag sa tubig, yun ang magbibinyag sa Espiritu Santo. Yun yung malinaw dapat, yung identity natin. Hindi tayo. Magiging may bahagi lang tayo sa misyon na magpahayag para sa isang darating.
Minsan yun din yung problema natin, ano yung hindi natin matanggap na mayroong mas magaling sa atin. Hindi natin matanggap na mayroong na hindi tayo, pinaghahanda lang natin yung isa na papalit sa atin. Minsan problema nga yung feeling natin mayroong papalit o no, papalitan ka na. At nangangamba tayo, hindi natin natatanggap yun. Yun ang problema ng karamihan sa atin. Kaya, yung relasyon natin, yung parang nahihirapan kang mag-give way, nahihirapan kang magpaubaya, yung ipasa mo sa iba, yung mga gawain, hindi tayo panghabang buhay. Pero, baga, limitado ang oras natin, ibigay natin yung nararapat. Parang, halimbawa po, nasa sitwasyon namin dito, may mga nauna naman sa akin, no? Si Father Buma, then Jerry, ako, then may papalit sa akin. Kailangan ko lang ihanda ang lugar para sa isang papalit pa sa akin. Para pumunta naman ako sa iba. Mahirap yung akuin natin na ito ang aking kaharian. Walang ibang aagaw nito, walang ibang kukuha nito. Kahit sa atin, sa pamilya, sa ministry, sa organization, sa barangay, maraming nakakalimot dyan. Nawa, katulad ng pinaghahanda sa atin sa Ebanghelyo, ibigay natin kung ano ang nararapat. Ipakilala natin hindi ang ating mga sarili, kundi ang ipakilala natin ay ang Diyos na nagbibigay ng galing natin. Amen?